Yun lang yun, ganun lang kasimple yun.
Yeah.
Kasi kung hindi kita bibigyan ng idea or ng experience ko, parang napakadali para sa akin gumawa na lang ng kwento na, ay, hindi yan totoo.
Mm.
Sorry. So anyways, so thank you also for trusting me and for sharing your story.
<chuckles> Mm. Yes, sure.
Yeah. So, so thank you and good night.
Anytime. Thank you. Good night, Z.
Bye-bye. Down. So, dalawa na yung natawagan ko and tatlo na lang. And sana umabot ako kasi yung battery ko, feeling ko di naaabot.
Hello po.
Hi. So, sorry kung late na ako nakatawag.
Okay lang po.
So,
Ayun po. So, may gusto ako na guy. Hindi ko po gets kung ano yung signal na pinaparating sa akin. Pero, parang, ayoko po mag-assume, pero parang ganun na po. Parang may gusto siya sa akin ng slight. Hindi po talaga,
hindi ka pa nag-a-assume niya na. <chuckles> Mm.
mm. So, paano ko po malalaman if gusto niya ako or something <laughs> like that?
This guy, I mean, friend mo ba siya? Schoolmate?
Yeah, schoolmate ko siya, friend ko siya.
Classmate?
Lagi kaming nag-aaway. Kaya hindi ko po talaga mag-gets kung bakit ko siya nagustuhan. Like, one day na lang, na-realize ko, bakit ko siya nagustuhan? Basta, I can't explain the feeling.
Mm.
<laughs> Parang nakaka-overwhelm po yung feeling nung na-realize ko na gusto ko siya.
Mm. Okay. And this guy, ano ba yung mga pinapakita niya sa'yo na treatment na parang masasabi mo na parang mutual yung feelings niyo? Like what?
Di ba po, minsan mahalata niyo rin naman po if
Mm, na na mm.
siya ng move.
Na baka minsan ninanadya na lang siyang inisin ka para mapansin mo siya, gano'n ba?
Opo.
Okey. So, ang your question is kung tatanungin mo ba or sasabihin mo ba sa kanya na gusto mo siya, gano'n ba? Hello? Hello? Paano mo sasabihin sa kanya na gusto mo siya or what?
Kasi po, gusto ko po sana sabihin, kaso natatakot po ako baka layuan niya ako and stuff like that.
Mm.
So, baka mali yung inassume ko.
Mm, yeah.
Ganun.
So, for me naman, siguro monitor mo lang muna siguro, wag ka munang masyadong mag-invest ng Feelings sa kanya or monitor mo muna siguro nakikita naman kayo and hayaan mo siya magsabi sa'yo niyan na gusto mo siya. Kasi baka mamaya nag-a-assume ka lang, then pag hindi pala mutual yung feelings, di ba?
Okay.
Parang mas ikaw yung masasaktan kasi ikaw yung nag-assume, ikaw yung umasa na, akala ko pareho pala.
Opo.
So I guess better na hayaan mo siya makarinig.
Okay.
So sa'yo, control ka na lang muna, i-hold mo muna yung feelings na nararamdaman mo sa kanya kasi baka later on, ikaw din yung masaktan, di ba? So hayaan mo muna siya na i-express talaga sa'yo kung gusto ka talaga niya or tingin mo he likes you. And hayaan mo siya, antayin mo lang siya. Pero wag na, di ba? Kasi girl, babae ka naman. So wag mong ibaba yung pagkababae mo para lang sabihin sa kanya na gusto kita.
Opo, opo.
Di ba? Kasi ikaw din yung mahihirapan kapag hindi mutual yung feeling.
Okay.
So, ngayon i-enjoy mo na lang muna pero don't put too much emotion and feelings sa mga pinapakita niya sa'yo as long as hindi niya inaamin na gusto ka niya. So, yun na yung better na gawin mo na just go with the flow, and one thing na dapat na wag na wag mong gagawin is mag-invest ng sobra-sobra dun sa guy na to.
Okay po.
Diba?
Opo.
So, control ka lang and i-enjoy mo na lang kung anong nangyayari sa inyo. Kung nag-enjoy ka, nag-aaway kayo or what, enjoy mo lang. So, I guess yun na yung better na gawin mo.
Okay. Thank you.
Ayun. So, I hope nakatulong ako. And <laughs> sige, balitaan mo ako kapag ano na nangyari sa inyo.
Sobra po. Thank you po. Sige po.
<laughs> Okay, thank you.
Okay. Thank you po.
Okay, bye-bye. Good night.
Bye.
3 callers na ako yung tumawag and yung dalawa na hindi natin natawagan, pero it's okay. Sana nakatulong ako sa kanila and sana kung meron kayong same problems with them, mai-apply nyo din yung advice na binigay ko. Kasi hindi ko sinasabi na i-apply nyo the whole advice na sinabi ko, pero at least sana may natutunan kayo and masabi nyo sa sarili nyo pagkatapos nyo panoorin to, ay, tama si Z, may point siya. Diba? Na parang hindi lang kayo basta nanood lang kayo ng YouTube channel ko, at least may napulot kayo and may natutunan kayo sa akin. Hindi ko masasabing I am hindi ko pwedeng sabihin na sobrang expert ko sa ganito. Pero based on my experience, life, love life, anything, alam ko, I'm matured enough para magsalita ng mga bagay na alam ko makakatulong ako sa ibang tao. So, I hope you guys enjoy my video for today, and I hope Next time, yung story niyo naman yung marinig ko. And thank you for watching, and please don't forget to click subscribe and put a thumbs up if you like this video, and comment down below na kung ano pa yung pwede natin pag-usapan, pwede natin gawin. So I'll see you guys to my next video.